Ng araw sa atin lahat, mga kababayan. Napaka-bias po ang naging desisyon ng COMELEC para po sa dalawang party list na naka-align sa mga Duterte. Isa po ay isang Duterte Youth Party List at ang B H Party List. Dahil hindi po pinayagan ni George Erwin Garcia na maiproklama itong mga nananalong uh, nominee po ng uh, dalawang party list. Mga kababayan po natin, no? Kung uh, pag-uusapan lang yung may mga kaso, yung may mga dapat maresolba muna na mga politiko ay hindi dapat maiproklama. Abay, isa po dito mga kababayan po natin, itong si Erwin Tulfo. Dahil mayroon pong i-final sa kanya ang isang abogado, ito po ay uh, para i-disqualify itong si Erwin Tulfo dahil sa kanyang pagiging U S citizen. Pero ito daw po ay tinulugan ni George Erwin Garcia at hindi binigyan ng aksyon. Samantala, itong dalawang party list, itong Duterte Youth Party List, at the same time, itong B H Party List, ay pilit po na ikinaka, eh, pinakansila, mga kababayan po natin, ang kanilang proclamation ngayong araw. Ito po, panoorin natin mga kababayan.
Labis na ipinagtataka ng Bagong Henerasyon Party List ang naging batayan ng National Board of Canvassers para ipagpaliban ang proklamasyon sa kanilang pagkapanalo sa katatapos lamang na twenty twenty-five midterm elections. Sa isang opisyal na pahayag, kinuwestiyon ng B H Party List ang biglaang pagsuspinde ng N B O C sa kanilang proklamasyon bilang isa sa mga nanalong party list sa House of Representatives. Giit ng B H Party List, wala silang natanggap, nakita o kahit narinig ukol sa umano'y kanilang kaso. Kaya naman
So grabe mga kababayan po natin ha, ang sabi ng B H Party List, wala po silang natanggap o narinig na mga reklamo patungkol po sa kanilang kasong kinakaharap ngayon. Siya po yung dahilan kung bakit ikinansila ang kanilang proclamation. So medyo nakahalata po dito yung COMELEC mga kababayan po natin. Kasi unfair naman siguro, no, para sa isang uh, party list, gaya nitong B H Party List, na sila po ay inaakusahan pero hindi po sila binigyan ng pagkakataon na sagutin po yung mga akusasyon laban sa kanila. Kaya hindi nila alam kung bakit pala sila ay may kaso
kino-question ito kung papaano sila sasagot o mapapanagot sa isang akusasyon na hindi nila nalalaman o walang anumang detalye.
na hindi nila alam.
Giit ng B H Party List, sila ang kinatawan ng three hundred nineteen thousand eight hundred three na mga botante na anila ay dapat na irespeto ng COMELEC. Ayon sa grupo, handa silang harapin ang anumang reklamo laban sa kanila. Subalit hanggang hindi ito maayos na naisa sa publiko at dumadaan sa tamang proseso, ito ay maituturing na paglabag sa saligang batas ang pagsuspinde sa kanilang proklamasyon. Samantala, plano naman ng Duterte Youth na kwestiyonin sa Korte Suprema ang desisyon ng N B O C na ipagpaliban ang kanilang pagkapanalo sa eleksyon. Sa isang statement, sinabi ng Duterte na ito ay high
So malinaw ito ha mga kababayan po natin, no, na ang tinatarget, no, na ma-disqualify itong Duterte Youth Party List na pangalawa po sa Nanalo na party list. Uh, mahigit two million po yung kanilang uh, nakuhang boto. two point three million po, no, na mga Pilipino ang pumili sa Duterte Youth Party List. Hindi dahil ang kanilang uh, party list ay talagang kilala na Duterte, kundi napakaganda po ang kanilang ginawa at the same time yung kanilang advokasya sa pagiging anti-makakaliwa po nila at pagtulong sa mga uh, men in uniform po natin sa pulis at kasundaluhan para maitigil po, ma masawata ito mga makakaliwang grupo. At sino po ba, mga kababayan po natin, ang nag-file ng disqualification dito po sa Duterte Youth Party List? Makakaliwang grupo. Makakaliwang grupo po yung nag-file sa Duterte Youth Party List for disqualification. At itong si George Erwin Garcia, medyo nahahalataan natin ngayon, no, na mukhang uh, pinoproteksyonan pa nila itong makakaliwang grupo na dapat, no, ay itong mga makakaliwang grupo na may mga disqualification case din na ipinail sa kanila, dapat yan po yung talagang i-disqualify. Dahil uh, may mga kumakanta, may umaamin na sila ay dating miyembro ng mga kaliwa at sinasabi yung mga nagre-recruit sa kanila ay itong mga party list na ito, no, na naka-align sa mga kaliwa. Nandiyan po yung Kabataan Party List, nandiyan po yung uh, A C T Teachers Party List, nandiyan po yung Gabriela, so nandiyan po yung uh, party list na Bayan Muna. Ito po yung mga kilala na di umano'y naka-align sa mga makakaliwang grupo. Pero bakit ito pinapayagan ng Comelec na makapag-join pa rin at naproklama pa, no? Ang kakapal ng mukha nila, itong Akbayan, itong M L ni Leila de Lima. Itong si Leila de Lima may kasong kinakaharap. At isa pa itong si Erwin Tulfo, may disqualification. Pero ano ang uh, ginawa po nitong si George Erwin Garcia, mga kababayan po natin? Hindi daw po pinansin at hinayaan, ha? Hinayaan daw po ito, mga kababayan po natin, at hindi po binigyan ng aksyon ang disqualification na i-final ng isang abogado dito kay Erwin uh, Tulfo. So yan po mamaya yung ating uh, pag-uusapan para sa ating panibagong update. And of course, yung B H Party List, Duterte Youth Party List, no? Uh, alam niyo po mga kababayan po natin, no? Uh, nagtingin-tingin po tayo, sino ba yung next in line na posibleng makakapasok kung matanggal ang B H and Duterte Youth Party List? Alam mo kung ano? Yung Gabriela. So parang na, nasa next po yung Gabriela na ngayon ay hindi po sila makapasok uh, kung hindi matatanggal itong Duterte at, at B H Party List. At uh, baka posible ito yung kanilang matinding plano, no? Na gagamit sila ng disqualification para sila ay makapasok. Pero ang tanong natin, papayag na lang po ba yung two point three million na mga Pilipino na bumoto dyan sa Duterte Youth Party List? Siyempre, <laughs> ako bilang isa po sa bumoto sa Duterte Youth Party List, hindi po ako papayag na mangyari po yan, mga kababayan po natin, no? Na yung ating boto sa lehitimong party list, eh bakit nila ngayon ay tatanggalin. At kung yan po ay disqualify noong twenty nineteen pa, putang, twenty nineteen pa, yung disqualification na yan na sinasabi ni George Erwin Garcia. So pinaupo pa yan noong twenty nineteen. Diba? Pinaupo pa yan noong twenty twenty-two. O bakit ngayon, <laughs> mga kababayan po natin, ngayon lang po nila ito uh, gagamitin para hindi po ma-proclaim itong Duterte Youth Party List. Nahalata po ba natin, no, na yung mga anti-Duterte ay talagang gumagawa ng aksyon para hindi lang po i-impeach itong si Vice President Sara, no, kundi yung mga naka-align na mga supporters, mapa-party list man o mga kandidato, pati na rin po yung mga vloggers, ay gusto nilang pabagsakin nitong mga makaliwang grupo. Nagtagumpay na sila, no, sa pagpaparesto kay President Duterte at pagpapadala sa dahig. Ngayon gusto nila lahat, no, ay gusto nilang pabagsakin. At ngayon nagkakaisa po sila nitong si Tamba, of course si Ngagba, no, and itong mga makaliwang grupo para i-impeach itong si Vice President Sara. Kaya tayo po ay uh, hindi papayag ng mga Pilipino at patuloy po tayo na mag-iingay at hindi natin hahayaan, no, na bastusin po ni George Erwin Garcia, nitong Comelec, nitong mga kaliwang grupo, yung uh, makapangyarihan nating uh, boto na ibinigay diyan sa Duterte Youth Party List. Mabuhay po ang Duterte Youth Party List, mabuhay po ang B H uh, Party List. Ipaglaban niyo po, no, yung uh, ang karapatan, yung uh, bilang representante, no, ng uh, daang libo at uh, mahigit milyon na Pilipino na bumoto po sa inyong dalawang party list. And George Erwin Garcia, nako po, uh, sige lang, uh, mukhang ito ngayon ay napapanahon mo pa. Pero humanda ka pagkatapos po ng iyong uh, panahon dahil baka ikaw ay karmahin o baka ikaw ay sisingilin ng taong bayan dito po sa iyong ginawang maanumalyang twenty twenty-five midterm election. Kailangan pa po ng taong bayan ng manual counting at ngayon dinideny mo po yan, no? Itong kalukuhan, overvotes, diyan sa nangyaring election, hindi po daan yan, ha? sixteen point eight million. Ako po, George Erwin Garcia, mukhang marami ka pong kailangang pagbabayaran. Eh baka gusto mo aksyon na naman itong si Erwin Tulfo, di ba? Okay, so yan muna yung ating update. Maraming salamat.